Hello mga manay! Welcome sa ating kusina at ngayong araw, isi-share ko sa inyo ang aking version ng tinumis. Isang kilalang pagkain to na katulad ng dinuguan pero meron siyang kakaibang timpla na talagang magugustuhan ninyo. Simple lang yung mga sangkap natin dito na nilagay at I'm sure na madali niyong masusundan. Kaya naman tara, huwag na natin patagalin at umpisahan na natin. So ito yung mga kailangan natin sa pagluluto ng ating tinumis mga manay. Para lang siyang dinuguan. So ito nga lang ay merong asim kasi naglalagay tayo ng sinigang mix or sampalok. So eto, meron tayong pork kasim. Maganda yung may taba-taba para mas masarap. Then sa panggisa natin, yung iba hindi naglalagay ng luya, pero ako, naglalagay ako ng luya para pantanggal din ng lansa kasi maglalagay tayo ng dugo, di ba? So meron tayong bawang, kamatis, sibuyas, then luya. So kung ayaw niyo lagyan ng luya again, huwag niyo akong i-bash. Kasi kung uh, ang tradition is walang luya, so yun yung sundin ninyo. It is my version talaga. Basta nakakadagdag din ng sarap yung may luya. Pero optional yan, pwedeng wala, pwedeng meron. Then siling berde, yan, siling haba. At kailangan hindi mawawala yung murang talbos o dahon ng sampalok. Ganyan. Eto, dinayo ko pa sa bayan mga manay. So, ang kailangan lang natin is yung mismong mura, ah, yung malambot na parte, yung suloy ng uh, sampalok, dahon ng sampalok. So, huwag niyong kunin yung matitigas. Ganyan. Himayin nyo lang maigi at yung dugo ng baboy. So, disclaimer para sa ating mga kababayan dyan na hindi kumakain ng baboy. So, skip nyo muna tong video na to. So, mag-start na tayo. Magpainit tayo ng paglulutuan natin.
Maglalagay natin.
Ako ng mantika. Unang natikman ko ng tinumis mga manay, dun sa kaibigan ko na ang sarap magluto ng tinumis ng kanyang nanay. Shout out Glenn, ayan. So kapag mainit na yung mantika natin, ilagay ang bawang. Gisa natin yung bawang muna para lumabas yung aroma. Kasi tayo ay magsasangkutsa. Isasabay na rin natin ang luya. Nung nagtry ako magluto, naglagay ako ng luya. Mas masarap. Ang tinumis mga manay, isang kilalang pagkain to o lutong ulam sa Nueva Ecija at sa Bulacan. Pero ganun nga, iba-iba ng version. So gumawa ako ng version ko. Ito nga yung naglagay ako ng luya. Kasi nakikita ko sa iba nagluluto, hindi sila naglalagay ng luya. Sabi ko, lagyan mo ng luya kasi di ba kapag dinuguan, malansa kasi may dugo. So sabi ko, makakatulong yan kahit papaano na magbigay din ng ibang, kakaibang aroma at lasa sa tinumis natin.
Then, kapag lumalabas na yung aroma niya, ilagay ang sibuyas. Hinuhuli ko yung kamatis kasi kapag sinabay ko kagad yung kamatis, parang hindi natutusta ng bahagya yung ano ko, bawang ko tsaka luya, ah, sibuyas. Kaya gisa-gisa muna natin yan. Alam ko marami sa inyo ang hindi kumakain ng dinuguan. So, kung hindi kayo kumakain noon, huwag nyo na itong panoorin. Pero dahil ito ay isang request din ng ating amo ngayon, magluto daw ng tinumis. Kasi pag napapadpad kami sa D R T mga Manay, Bulacan, isa to sa mga binibenta doon, tinumis, hindi dinuguan, tinumis ang kanilang luto sa may dugo ng baboy. Ganun yung ano nila doon, binibenta. Then, kamatis. Halo-haloin lang natin yan hanggang sa lumabas yung katas ng kamatis. Lalamugin natin to or lalantahin natin sa kalan or sa init ng ating kalan. At sa mga nakakatikim naman or kumakain ng dinuguan pero hindi pa na-try yung ganitong luto, yung tinumis, itry nyo. Kakaibang lasa yung matitikman ninyo. Nung natikman ko to, sabi ko, ay, mas masarap pala to. Masarap pala yung may palo ng asim. Ganon. Wala akong makita ng bunga ng sampalok eh. Kaya maglalagay na lang tayo dito ay um, sinigang mix. So ganyan, kapag namumula-mula na yung ating ginigisa kasi lumalabas na yung kamatis, susundan na natin ang paglalagay ng baboy. So lagay na natin yung ating karne. Sangkutsahin natin. Maganda na sinasangkutsa po para nakakatulong yun para hindi malansa. So kailangan ginigisang maigi. At para din kumapit po yung mga pampalasa natin sa laman ng karne. So habang ginigisa natin to, maglalagay tayo ng patis at pamintang. So lagay muna natin is yung paminta natin. Next, patis. Then, haluin. Sangkutsahin maigi. Mapaparami na naman ang kain ng nakakasama ko rito. So, ang hiwa ko sa karne, mga manay, yung parang pangminudo, maliliit lang dapat yung hiwa. Ang dinuguan kasi, di ba, ang ginagamit ay laman loob, tapos may halong laman ng karne. Etong tinumis, lahat naman ng nakainan ko, puro ano lang, laman lang ng baboy or karneng baboy lang yung ginagamit. Di sila naglalagay ng laman loob.
Bango. Kung ayaw nyo ng patis, asin na lang yung gamitin ninyo, yung pampalasa ninyo. Then, hayaan muna natin yan para matosta bahagya. Haluin na natin. Ayan. So kapag ginigisa talaga, maamoy nyo eh. Ang bango. Kasi kapag biglaan nyo yung diretso na lang halo-halo lahat, hindi siya masarap. Malansa yung ano niya, lasa. So, sangkutsahin natin para talagang kapit na kapit sa karne. Kapag nasangkutsa na natin, maglalagay tayo dito ng tubig para mapalambot natin yung karne. Saktong tubig lang hanggang sa mapalambot yung karne. Kapag tingin nyo kulang pa, pwede kayong magdagdag. Kasi iba-iba naman yung nabibili nating karne sa palengke. Then, para sa ating pampalasa, maglalagay ako ng pork cube. Yan ay optional, pero yan yung gagamitin natin. Mas lumabas at lalong maging malinamnam yung ating lulutuin. So, takpan at hayaan na kumulo hanggang sa lumambot. So, check na natin. Haluin ko muna. Then, dito pwede na tayo maglagay ng dugo ng baboy. So, lamasin ninyo na maigi para madurog yung mga nabuong dugo. Then, kailangan habang nilalagay, haluin ang haluin para maiwasan na mamuo yung dugo ng baboy. Maglalagay din tayo ng siling berde. Dadamihan ko kasi gusto ko talaga maanghang. So, pa nga may labuyo yan eh. Then, papakulan muna natin yan. Saka tayo maglalagay ng pangsigang o yung pampaasim natin. Ayan, nakulo na. Haluin muna natin. Maglalagay tayo ng sinigang mix, ganyan. So, huwag nyo lahatin, konti lang. Kalahati lang neto. Pero kung gusto nyo talaga ng maasim-asim, lahatin ninyo. Or kung meron kayong bunga ng sampalok, mas mainam yon. Tansyahin nyo yung asim na gusto ninyo. Bango. Mag-add ako ng konting tubig kasi yung tinumis na natitikman namin, masabaw-sabaw. Masarap siya mga manay. Kasi normal na kinakain natin sa dinuguan is yung ganito, di ba? Yung malapot-lapot. Ito, lalapot pa to kapag lumamig eh. So, kailangan natin dagdagan pa ng konting tubig. Pero ito ay optional ha. Kung gusto niyo malapot-lapot, okay na yon. Pero kung gusto niyo ng mas sabaw-sabaw, dagdagan niyo ng tubig. Yung ganito kalapot, kalabnaw, ganyan.
Sabay na rin natin yung murang dahon ng ano, sampalok. Naglalagay pa nga rito minsan ng ah, pechay. Pechay Tagalog, gulay mga manay. Para may gulay-gulay siya. Saglit na lang to kasi malambot na yung karne natin. Tikman nyo rin, dagdagan nyo ng mga pampalasa na gusto ninyo. Depende kasi yan sa timpla na nais ninyo mga manay. Kasi hindi tayo pare-pares ng ano, gustong timpla. Kung matabang sa tingin nyo, dagdagan nyo pa. Titikman ko ito maya-maya kasi dadagdagan natin ng asin kung kailangan. Bango na. Siyempre, titikman natin yan para dagdagan natin kung ano yung kulang. Okay na yung lasa. Pero tingin ko, ilalahat ko na tong isang pack ng sinigang. Sinagdagdag tayo ng tubig kanina para talagang kapit na kapit yung asim. Then maglalagay lang ng konting asin. Konting-konti lang. Kasi okay na yung uh, lasa niya eh. Ayan. So okay na to mga manay. Pwede na natin tong ihain. Malaki-laki pa nga tong mga hiwa ko. So mas mainam liitan nyo pa kung gusto nyo pambenta. Kami lang naman kasing kakain dito sa bahay. Ilan lang din naman kami dito. So yan, sa tagal-tagal ng ating paghihintay, makakakain na rin po kami. Ayan, oh, sarap. Tapos may sili. So sa mga hindi pa nakapag-try nito, subukan ninyo. Panigurado, mas gugustuhin nyo to doon kaysa doon sa normal na dinuguan kung gusto nyo ng palong may asim. Kasi nakakatulong siya para kahit paano hindi siya malansa. Para siyang sinigang na dinuguan, ganun yung lasa. So yan mga manay, tara, kain po tayo.